So, hi guys, kuha na ko ang, ay, kukunin na po namin yung binigay ni Tita sa akin. Yes, Tita and Lola Tani. Kasi kakagaling ko lang out, galing work, and then, eto, diniretso, dinaanan ko na lang. Kasi wala na akong time bukas, guys. O T ako tomorrow. Yan. Oh, ba't lock? Ay, hindi pala lock.
Walang tao.
Hoy!
Huy!
Ba't nandito ka, ah?
Ikaw, ba't nandito ka?
Ano naman ka diri? Ay, kuhaan sa di mo imo, ha?
Ha?
Kuhaan sa di mo imo, ha?
O, kukunin ko yung ano, mystery box.
Wow! Nandito pala si ano, si Martin.
<laughs>
Nagkasabayan pa kami.
Bakit nandito siya? Hindi ko naman siya in-invite. <laughs> Uy.
Wala yan, nandito yung ano, yung bigay ni Tita Marlene and Lolo Tony sa inyo.
Uy.
Ah.
Ah, mix ba to?
Oh, kan.
Ito parang kay Kisha to.
Keisha.
Okay. Oh.
Wow!
Uy, sana all.
Thank you po.
Oh, ito. Ito kay
Thank you so much,
Ito sa
Martin, ito kay Kisha.
Tita and Lola Tony.
akin.
Sige, sabay kayo buksan.
Oh, sige, sige.
Ang sexy naman ito.
Sige.
Uh, sino muna? Sino mo tumingin?
<laughs> Ay, sabi ko, kukuha ka sa tingin ko, mauna.
Sige, ako muna.
Ah, ano, palitan.
Ano? Ano? Wow! Lo, parang
Uy!
Wow. Ba't may ganito? May mga pagganto-ganto. Ah, size pala.
oo, size.
thirty-two. Ito kasi sa akin, small.
Tignan mo, tignan mo. Tignan mo pa paano gagawin to. Ano?
Ito kasi sa akin, small.
<laughs>
Ah, kaya pala.
Ito, thirty-two.
So, ako, thirty-two. Wala, gamit na gamit mo yan.
Para na akong gangster nito ah.
Para sa work.
<laughs> Bagay naman.
Ako na naman.
Ikaw naman.
Yan.
Hindi, susunod na Keisha. Wait lang.
Wala, ang daming chocolate! Thank you po!
Tingnan isa.
Thank you, Tita and Lola Tony.
Oh, grabe oh.
Ay, santo! Ay, sa akin na to lahat.
Sa'yo yan lahat?
<laughs>
Sa'yo yan lahat?
<laughs>
<laughs>
May pangalan kasi siya eh. Baka ano.
Ah, yung lalagyan lang yan sa ano.
Oh, may chance sa lalagyan.
So no, marami.
Uy, marami daw.
Tama po.
Ang pinakaano pa, Poki. <laughs> Sana all, maraming Poki.
Hala, thank you po.
Mahal kaya yata yan dito, no?
Yeah.
Ah.
Ito pa, oh, may mga, oh, may mga Hershey's pa.
Lolo, may Hershey's.
Wow.
Mahal yan, no?
Mm-mm. Thank you po. Thank you, Tita and Lola Tony. Ito, may toothpaste na naman. Thank you po.
Oh, si Martin naman.
Ako na naman, ako na naman.
Ikaw na. Ay, sorry.
Teka, parang gusto yata ako pasimbahin ni Tito, ah.
Uy, polo.
<laughs>
<laughs> Ay, ni Tita. Hoy, na oy. Ano, favorite color ko to?
Red.
Red at saka white. Oh, ganon.
Christmas?
Ah.
Hmm.
Ay. <laughs> Ako na naman.
Huwag kayo. Susuotin ko to.
Parang sakto na rin ako.
Uy!
Ito yung in-order ko sa Shopee!
Uy, ano yan?
<laughs> Nag-order ako sa Shopee nito. Thank you po, Tita and Lola Sunny.
Ano yan? Huwag mo, huwag mo ipakita sa akin yan.
Seamless sa
Huwag. <laughs>
Seamless sa Pantiolo, nag-order ako nito tapos hindi dumating.
Ha? Meron siya, meron din ako.
Buti na lang.
No?
Buti na lang po. Binigyan niyo ako.
<laughs> Meron siya, meron din ako. Tignan ko.
Wow.
Uy, ito na naman,
Uy,
Wow, wow.
short.
short, oh!
Uy.
Grabe, ang ganda, oh!
Ito, ito yung tunay na maganda. Oh, tignan mo. May ano pa yan? May zipper ba yan? Zipper ba tawag dito?
Oh, zipper.
Oh, zipper.
Maganda na zipper, di mapasukan ng tubig.
Oh, ha? Ano? Wala kayo sa tita ko.
Ah.
Oh. Tignan mo, Gong.
Ano yan? Pang short? Ah, nagtali pa oh.
Tignan mo.
Ako na naman.
Pang ano to? Pang, parang pang swimming, no?
Meron din ako. Meron din akong ganyan. Short.
Sana all.
Wow. Ay, hindi. Ano pala?
Wow, parang skirt.
Saya pala to.
Ano ni?
Parang sayal.
Ah.
Oo, saya. Wow. Thank you po. Pink. Pink ba to?
Sabi ko para anak.
Or colorblind lang ako?
Parang pink na kupas.
<laughs> Okay, pink ako pa sa ano?
Di, kagaya ng mukha mo ba?
Parang purple.
Yung ina-apply mo.
Peach.
Di, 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 peach ba to?
Parang peach. Peach ba yun or purple?
Hello, purple! Ang layo ng purple!
<laughs> Layo na color.
Layo pala, layo.
<laughs> Purple! Wow, thank you po lang.
Purple parang
Magagamit ko to.
Oh, thank you po sa purple. <laughs>
Bagong kulay ah.
violet ah.
Bagong kulay. Purple. Ikaw na naman.
Violet ata.
Ay, meron ka din!
Ay.
Ano yung humingi sa akin?
Ay! Grabe ka na, Keisha.
Uy, ang dami oh.
Uy. Mm, madami na namang masisirang ngipin nito. <laughs> Hello, napakadami talaga.
Dami.
O, wag kang manghingi sa akin.
Ang paborito ko, ito po guys.
Gamit ko sa'yo.
Ito. Poki.
<laughs> Ang dami ah.
<laughs>
Pocky? Ay, Pocky chocolate.
Poki.
Ma, cookies and cream. Sa akin, chocolate lahat. Ay, hindi. Oo nga, chocolate lahat.
Anong tawag nito? Will, Welch, isa?
Strawberry din. Meron din pala.
Anong tawag nito? Welch's? Isa? Welch.
Pass, pass, pass. Anong tawag dito?
Pan, welcome.
Welcome na.
Welcome.
<laughs> Welcome. Frotas to.
Ah, sige.
Basta frotas.
Fruit, dili. Ano? Fruit snacks na lang.
Frotas na lang to, frotas. Tawagin mo frotas.
Oh, sige, fruit. Oh, prutas. Sige, prutas.
Gami frotas.
Ah, okay. May ano? May bueno.
Yan yung masarap.
Anong, ah, hindi pa ako nakatikim nito.
Ako din. Hindi ko natikman to.
Ano, parang may biscuit siya, no?
Parang ano.
Tapos chocolate. Parang masarap to, ah.
Oo.
Kasing sarap ni Keisha.
Wala ako niyan.
Ah, joke lang yun.
Tikim.
<laughs>
Gusto mo palit? Ay, meron akong wala ka.
Meron ata.
Hello, ano yun?
Ay, meron din pala ako. Bueno din pala to.
Mm. Bueno, buena mano.
Ako na naman.
Oh, Keisha na naman.
Ito, para di ako ma-surprise kasi transparent yung ano eh, yung plastic, nakikita ko eh.
<laughs>
<laughs> Ay, hello!
Wow!
Ala, tatlo.
Dog.
Ala, madami!
Wala, napakadami dyan kay siya.
What, lima? Saktong-sakto. Wala na akong sabon.
Sa akin na yung lima. <laughs>
Ay, huwag kang ano dyan. Ala, di na tuloy ako na surprise. O, tingnan ko.
Hello.
Eto, wow. Thank you po sa sabon.
Ito yung pinaka the best.
Diba? Ito yung, ito ba yung binigay ni Martin sa birthday ko?
Oh.
Oo,
<laughs>
<laughs> Sabon.
yan.
Nagamit ko na.
Ito yon. Akala niya, akala niya one million. <laughs>
Nagamit ko. Uy, mamimiliit bang ano? Ito, nagamit ko na tong binigay ni Martin. Wow, thank you po, Tita and Lola Tani.
Yan, oh. Uy, uy, pa
Ano ang paborito ng ano? Yung isasalin sa pan, ay yung sa pandesal.
peanut butter.
Oh, hindi.
Ah, ano ba?
Siyempre, Nutella. Oh.
Oy!
Wow. Ang laki.
<laughs> Baka Nutella, mahal kaya to. Oh, makakatikim na ako Nutella, wag kayo.
<laughs> Ako na naman.
<laughs> Di tayo pa talaga, tita.
Hoy, Martin, may nahawakan ako dito. Di ako magpapatalo sa'yo. Huwag kang ano dyan.
Ano yan?
Tumahimik ka. Meron din ako.
Oy!
Oh, meron din Nutella.
Oh! <laughs>
Hindi siya magpapakabog. <laughs>
Meron din ako na talagang malaki, guys. Thank you so much, Tita and Lolo.
Siyempre, kung may Nutella, may Colgate. Colgate ba ito? Oo. May Colgate. Colgate na <laughs> Ah, toothpaste pala.
Wow.
Toothpaste.
Hoy, Colgate. Di ba brand yung Colgate?
Brand, Brand yan. Di, di yan Colgate, di din toothpaste.
Ah, Chris, kiss, kiss, kiss.
<laughs> Scope?
Kiss ko.
Sorry.
Crescope.
Dili na may plus.
Crest.
Chris plus coffee. Ikaw. Eh.
<laughs> Kisot. Her. Yung dutaan ni ay. Nice kayo. Gamit kayo ni nako.
Uy, ano yan?
Uy, ano yan, Kisha?
Seamless ba jud? Oh, nice ko. Alo, ano na di siya kay na siya shorts.
Uy, ano? Meron din ano? Meron din pampapugi si Martin. Alam nyo kasi yung Dove, guys, may vitamins to. Tignan yung mukha ko, may itim lalo. <laughs>
<laughs>
Di, thank you. Oy, may ano, ano pa nga ito? Irish? Irish.
Irish Spring.
Oh, Irish Spring.
Ano sa ano ibang bansa lang to available, no?
Spring. Original clean.
Sa ibang bansa lang to available.
Ha? Oy, may ano? May spam. Paborito ng Pinoy.
Um, favorite.
Paborito ng Pinoy. Oo, di ba? Paborito ng Pinoy at paborito niya ako kasi Pinoy ako.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Sakto. Next, ako din.
Ay, ka din, sige.
May spam.
May spam.
Uy, ilang spam, ilan?
Ilan? One, two,
Ano?
three. Three kasi I
Uy, three.
Love.
love you.
Sa akin, four.
Uy!
Hoy, huwag kang ano dyan, oy.
Sa akin, four. I love you two more.
Thank you po, Tita and Lola. Oy, may, may video.
<laughs>
Makikita ka nila, Tita at Lola Tony.
I love you. I love you two more. I love you too then. Uh, I love you too. Apat pala yun. <laughs>
Wait. Ayan. Meron pa akong isa.
Uy, may ketchup siya.
Last but not the least, ketchup.
May ketchup siya. Alam mo bakit may ketchup ka?
Bakit?
Pagpatak mo, malalasa mo yung puso ko. Eh?
Hmm. Pwede na! Hala, uy, ang layo. Mm, bakit, bakit napunta sa puso yung ketchup?
Hindi. Pag pinatak mo, pag tinikman mo, eh, ang sarap. Ganun ba? Ang sarap niya magmahal.
<laughs> At ni Martin eh. <laughs>
Labo kausap.
Gani. Parang walang kain si Martin ah.
<laughs> Wag yun.
Sakto, may spam.
Sak- sakto, may spam ka. Binigyan ka ng ulam ni Tita.
Spam. Oh, spam.
Thank you po, Tita and Lola Tony.
Thank you po, Tita and Lala Tony.
Thank you po, Tita Marlene and Lola Tony, sa maagang pamasko po sa amin sa Tian T V and especially po sa amin dalawa ni Martin. Thank you po kasi may mga, meron ako na wala si Martin.
Uy.
Ay, joke.
Uy.
Hello. Hindi. Thank you.
It's a tie.
Uh,
Uh, it's a tie. Puro tayo mahal ni Tita and Lolo Tony.
yes. Super.
Oh, thank you po, Lolo Tony and Tita Marlene.
Yes. Thank you po sa maagang pamasko.
<laughs> Sobrang napakamaagang Pasko po ito sa akin. <laughs> At sa aming lahat. Thank you po, thank you po sa suporta sa Tian T V family.
Sa chocolates. Eto, and then sa, nasan yung t-shirt ko, Martin?
Uy.
Ah, eto pala.
Nasaan? Oo.
Ah, eto. That dito din. Thank you so much, Tita and Lola Tony, kasi um, di niyo po kami nakalimutan and we love you po.
Okay.
Ay, meron din si Keisha na wala. Ay, meron din ako na wala si Keisha.
Ano?
Hmm. Medyo. <laughs>
<laughs> Hello!
Ang dumi!
Kanino ko yung just yun? <laughs>
<laughs> Ang dumi ah!
Joke lang, joke lang.
Yes! And we're done.
Di, ligpit na.
Ganon, kikuan eh.
Kaliwa ba ni Keisha? <laughs>
O, itra, itra, isulob, kung suway ang mga kuan.
Shirt.
Oh, shirt.
Ah, sige.
Pulo di pa nga all.
Oh, sige, magkwenkwenta. Oh,
Padi.
Outfit check.
kasi, pagi, pagi.
Ate check. Sulob
Pagi.
Ay, ito din?
ba ng shirt?
Oh, kana kanan. <laughs> Tsaka lang sa libo namin, kami ginawa ni.
Sige lang.
No, nindot kina Bakson.
Ah, gangster.
Nindot kay Bakson.
<laughs> Ang bagay ni sa kuan, no? Sando ba? Gangster ba?
Ah, kaya oh.
Dako yung t-shirt. Pero, kani ako pinakaganahan sa iyal.
Ano? Kapaw.
Gangster ka ba? Uy, grabe oh.
Bala ba si Bala Singka Chong Chang Cheng? <laughs>
Sakto kay nako.
Oh, tignan mo. Gangster ako, gangster rin siya. <laughs> Ano, nalakad na tas dalan, dalan. <laughs>
Wow! Yan oh. Ayun, napakalupit oh. Saan yung pulo mo, Martin? Pulo mo.
Wala ka pulo.
O, try mo din yung pulo mo.
Ah, pulo. Ito pulo.
Pulo. Bagay mo talaga.
Ito oh, meron pa oh. <laughs>
Pulo. Pulo mo. Hindi pa rin nakita ni Martin nakapulo eh.
Bakit sasamba kayo sa akin? <laughs>
Wala, pakita daw.
Oo.
Unsa man ni wala kay butones.
Ayun.
Go, for the go.
<laughs>
Wala nakita yung nangod to, ngit-ngit ka. <laughs>
Uy!
Ginawa na.
Grabe! Toyota oh!
Dapat nakabutones lahat para mas bagay, uy.
Kita mo yung model sa ano?
Uy, parang model na oh.
Talikod ka pa.
Ah, pulo na. Swag. Swag!
<laughs>
<laughs>
Model si Maria. Ayan na, ligpit na, ligpit!
Ligpit na. Ito, ito yung, ito yung mahirap, yung nilabas mo lahat tapos magliligpit na naman.
Sayang naman. <laughs> Nabagay siya sa pulo, no?
<laughs>
Sakto-sakto guys, nababagay siya sa ano, sa pulo.
Wow.
Ang sarap ng tignan. Pwede na to.
Sarap ng spam.
<laughs>
Wow.
Okay na, uh, thank you po sa lahat.
Ay! Baka mapunta kay Martin.
Oh, may gumamela pa oh. <laughs>
<laughs> Gumamela.
Ikaw Mamela,
Gumamela.
May signature name pala si Martin, Gumamela.
Martin.
An alam mo yung anong ibig sabihin nun? Gumamela.
Flower. Favorite. Eh, may history yon.
Hindi. Hindi.
Gumamela siguro favorite ni tita na ano, tapos ikaw yung ano niya.
Hindi. Gumamela is ano, pababa na pababa. <laughs>
Ha, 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 ha.
Halata na wala pagkain si Martin.
<laughs> Ito.
Talagang wala pang kain. Malayo pang binabiyahe. <laughs>
Yung mga ano niya.
Oh, magkakaiwalay na naman kayo.
Hmm.
Oo.
Paano ba yan?
Okay lang yan.
May ano, may kanya-kanyang work na kasi guys.
Ah.
Oo. Work din ako, work din si Martin.
Ano, yung ano, yung plumber.
So, kaya sobrang busy. Anong plumber?
Plumber yung ano, Ano sa Tagalog hindi?
Unsay play, unsay plumber?
Yung ano, yung hose tapos yung ano, hindi, ano, ika, ano ang basta, sorry Tagalog eh.
Parang tubero.
<laughs> Hindi kita tawag sa N C ba?
Kanang kuan katong orange.
Yun nga, tubero, parang tubero.
Ay.
Ah, tubero?
To
Oo, parang tubero guys, oh, ganun. Parang tubero.
tubero daw. Basta di ko alam yun.
Doon kami ano, na, nasa sa ano, sa bukid.
Mm.
Kaya gumagwapo na ngayon si Martin.
Ako din, malayo din yung ano ko sa seaside.
Okay lang, ganun, ganun talaga yung buhay, di ba?
Yung ano ko, yung oo, sa seaside, malayo.
Work.
Yung biyahe ko araw-araw, papunta doon, two hours plus, tapos pabalik na naman, pauwi.
Wow, two hours. Ako pala, apat na oras.
Kasi ano, traffic kasi.
Mm.
Tapos yung sasakyan, um, tatlo, dala sa ano, sa motor papunta sa highway. Minsan.
Mm.
Yun, okay lang.
Ganun talaga eh, pag, pag may plano kayo sa buhay.
Mm-hmm. Kailangan yung magsikap.
Lalo na kaming dalawa ni Keisha, may plano kami, kaya kami nagtrabaho.
Plano mo.
Ah,
Malapit na din Pasko. Dapat may pera tayo pagdating ng Pasko.
Oo.
May mga utang pa tayong kailangan bayaran.
tama eh.
<laughs> May motor ka bang babayaran?
<laughs>
Wala. May, may utang na kailangan bayaran.
Oo, meron din ako. <laughs> Malapit ang bayarin.
Oo.
Kaya, magsisikap tayo.
Oo. Oo, tama.
Sabi na, sana daw si Keisha eh. Na-miss ka daw ng mga viewers daw eh.
Ay, hi guys. Namiss ko rin kayo guys na mag-vlog.
Sabi nila, saan, saan ba si Keisha na napakaganda?
Kitang-kita nyo naman, di ba? Stress na stress. Kasi guys, may work na kasi ako.
Oo.
So,
Stress daw siya, Martin.
Oo.
Stress, stress ba yung mukha niya?
<laughs> Parang hindi naman
O hindi?
hindi, nag-lip, nag-lip tint lang ako, tas nag-powder, ayun.
eh. Sino mas stress sa amin? Diba?
<laughs> Sino daw stress sa'yo?
Parang nga akong papa nito eh. <laughs>
<laughs> Oh, comment daw kayo, sino mas stress?
<laughs> Bakit ba?
Sige, comment kayo guys. I-rate nyo ha.
Oh.
Kung sino yung pinaka-stress at sino yung hindi may stress. <laughs>
Nag-lip tint lang ako para di halata stress.
Siguradong panalo na si Keisha.
Ah.
<laughs> Ang ano, ang tataya sa akin ay may ano, may may pagmamahal kayo.
Balato pa pala.
<laughs> Mamahal.
<laughs> May pagmamahal kayo matatanggap.
Okay, so ngayon, mag-work na si Martin. Stay in din si Martin.
Ah, stay in.
Mm-mm.
Stay in sa puso ni Keisha.
Oo, stay out.
<laughs>
Ano, si Keisha, ano? Kasi tawag ang stay in? <laughs> Si stay out, uy.
Stay out. Ah? <laughs> Stay in, ah, stay out.
Stay kayo out, pa ka.
Ay, unsa ganun dili stay in?
<laughs>
Di ba stay out, no? Ang kakuha na na stay in.
Ay, ay nang stay out. Dapat, stay in.
Wala, ano ano siya tawag sa dili stay in?
Oh.
Stay out!
Hindi, gusto ko kasi ayaw ko na mag-stay out ka kasi gusto ko mag-stay in ka lang sa buhay ko.
Nabawi ko rin, guys. <laughs>
Kaya pala eh.
Sabi na kasi, anong tawag sa hindi stay in? So sabi ko, stay out.
Hindi.
Sabi niya, hindi stay out, stay in. Sarap mo.
<laughs> Okay, ligpit na, ligpit na.
Okay na sa akin.
Tapos na kami dyan.
Ito, bibit-bitin ko lang. Thank you so much, Tita and Lola Tony, Tita Marlene and Lola Tony sa pa early Christmas gift sa team.
Thank you, Lolet. Uh,
And
shout, shout out din kay, ano, kay Tito Joe and Sir Carlos and <laughs> Sir Carlos and Sir Joey.
Tito Jo, Tito Carla, ay, sis, Tito Carlos. <laughs> Sir Carlos and Sir Joey.
Yan.
Shout out po sa inyong lahat dyan.
Yes.
Oh, baka may gusto kayo shout out pa.
Ano, shout out ko lang yung ano, yung pamangkin kong nabinyagan na ngayon.
Shout out kay Martin.
Oo.
Ah.
Patuloy. <laughs> Ngayon lang.
Kailan lang nabinyagan? Ba't di mo kami in-invite?
Ah, oo nga pala.
<laughs> Oh.
Hmm. And ito, shout out kay ano, kay, wala lang, kay Martin.
<laughs>
At yun lamang guys, salamat sa panonood, salamat sa palaging pag-aabang kay Martin and sa akin, and um, wag niyong kalimutan mag
And Kesha, uh, like, comment, and share.
and share.
And one, and <laughs> and wag niyong kalimutan pindutin yung notification bell para always kayo updated sa aming videos.
And don't forget to <laughs>
Uh, diba?
and wag niyong kalimutan i-click ang subscribe button.
Oh, na, ano, na, naguna di ko.
Perfect.
<laughs>
<laughs> Oh, gani.
Okay.
Meron pa pala yung subscribe, guys. Huwag niyong kalimutan.
Oh, yes.
Okay. Sige, bawal na kayo.
Uh, bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye.